Hi mga Lodi, ito nag-start na yung palaro na hila-hila. Ayan, so inumpisahan na ng anak niya. Ito pamangkin ko na si Cedric. So kaya practical siya, kinuha niya ang 20 para may pambili siya. Ayan. So ito, tinatawag na hila-hila. Ayan, so may mga laruan and then may pera. Ayan, so swerte makakuha niya ng pera. Ayan. Then, ayan, tama antay na yung mga bata dito. Ayan. So, ganyan din ba kayo dati nung mga bata kayo, nakapag-trade ba kayo ng ganitong laro? Ayan, yung hila-hila. So, nagkaroon din ba kayo sa birthday nyo nung mga bata kayo na? Ayan, so, hinihila-hila na, binababatas na, ayan. At ayan na, nahawakan na yung tao, ayan. So, nagagawa na sila. Ito, nakuha yun ng babae yung isa, ayan. And then, nakikita niya si Kenjie yung naka-brown, ayan, oh. So, nakuha na ni Kenjie yung kahoy, ayan. And then, meron din naipit na bata, ayan. So, ayun, dito lang natatapos yung video na to. Comment kung taga saan kayo para nalaman ko kung saan umabot ang video na to. Thank you for watching. Bye-bye po.